Ayan na nga, mga idol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga idol. Ayan na nga yung isa sa hanapbuhay ni Kuya KHOL, syempre. Hindi lang po pangingisda. Ito po yung isa sa ating hanapbuhay, mga idol, yung basket natin. Ito, marami po yung gumagawa sa amin ito, mga idol. Basket, lagayan po yan, mga idol, ng manok. Kahit ano po, pwede dyan. Kahit na gulay, kahit anong gusto nyong ilagay, mga idol, yan po ay tamang-tama lang yung laki, mga idol. Yan po yung isa sa ating hanapbuhay dito po sa isla. Ayan, isla po namin. Ayan, marami po yung gumagawa. Ito po ay pantawid gutom, syempre. Ito po yung kabuhayan, syempre, ng ating mga kabarangay dito po sa Barangay Damacan, syempre. And yung mga karatig nating barangay ay yun din po yung mga hanapbuhay. Yung iba, gumagawa po ng mga banig. Yan po yung mga kabuhayan po natin. And syempre, dapat kasi tayo po ay gumagawa ng mga paraan para po tayo ay mabuhay sa araw-araw nating, syempre, buhay, syempre. Ayan po, binibilad yan ni Kuya KHOL, mga idol. Kasi po, yan po ay bagong gawa lang. So, ang kulay niya po ay talagang hilaw na hilaw pa. So, kailangan po yan biladin sa araw. Siya po ay puputi. Kapag ka maputi na yan, mga idol, yan po ay ready to pick up na ng ating customer. Okay, ng ating buyer. Ayan. Yan po ay 20 pesos, mga idol, ang isa dyan. Ayan, benta na natin yan ng 20 pesos. Pero po, sa mga gumagawa, medyo mababa po yung presyo natin. Kasi po, yan po ay binibili din po natin. Ayan. Yung ating t-shirt, mga idol, galing po kay MNR 58 Sportswear. At syempre, hindi pa po tapos dyan yung pagbibilad ng basket ni Kuya KHOL. Ito po, kinuha pa natin yung isang pardo dyan na basket. Syempre. Yan. Ito pong basket, mga idol, ay yan po si Kagawad. Yan, shoutout po kay Kagawad Balyarbare Maria. Nako, yung ating lolang kagawad dito po sa Damacan. Ayan. Ito po, hilaw na hilaw pa siya, mga idol. Yung iba yan, mga idol, ay medyo okay na. Ayan. So, yan po, biladin na naman natin. Ayan. Kasi po, nagpakita na yung ating haring araw. So, yan, napakalaking tulong po ng araw para po sa atin. Ayan na nga, mga idol, pumunta tayo dyan sa kalsada. Ayan. Nako! Sabi nung asawa ko, "Nako, wag mong biladin dyan.
Hindi pwede dyan. Masasagasaan dyan ng mga sasakyan. Ayan, inalis ni Kuya KHOL, syempre. Bawal dyan. Bawal dyan sa kalsada, syempre. Dyan po lang sa gilid ng kalsada natin pwedeng biladin yung mga basket na yan. Ayan, shout out po sa mga gumagawa po ng mga basket. Yan, marangal na trabaho po yan. Yan po ang pinagkakakitaan natin dito po sa Isla de Cagraray. So, shout out, shout out, a big shout out sa ating mga masisipag na mga nanay. So, karamihan po na gumagawa ng basket ay mga nanay, syempre. Ayan, sana wag umulan. Ayan, tinitingnan ni Kuya KHOL yung panahon natin. Sana wag umulan. Nako, sayang ng basket natin. Ano yan, pupula na yan. Syempre, ayan na nga, nagpahinga na dyan si Kuya KHOL. Kasi nakakapagod yung pagbibilad ng basket. Mamaya, ano natin yan? Kukunin natin yan after mga 2 hours. Maraming salamat!